Finally! Gusto talaga namin kumain sa medyo may ano ba yan? May, may digulong na pagkain. Yan. So, dati tinitingnan-tingnan lang namin. Ngayon, nag-try talaga kami. Yan yung unang kinain ng anak ko. Pero mas favorite niya po itong shrimp. Yan. Yung uh, ito pa. At saka ito, seafoods ito. Medyo maahang, maanghang ho siya, pero okay lang. Um, fresh na fresh. Ayan yung muntik na akong natawa dyan sa asawa ko kasi pati sushi cup collector. <laughs> Akala niya pagkain. O, oh, di oh. Oh, muntik ka na. Namamali sana siya. <laughs> Eh, ewan ko. Yan, paborito ko yan. Yan yung pickled na kanilang ginger. Pantanggal umay at lansa pag kumakain kayo ng seafoods. Masarap siya. Dinamihan talaga, no? Parang ngayon lang nakakain. <laughs> Pero hindi. Parati din kaming nagsusushi. Pero mura lang siya. Uh, ten dollars, twelve dollars. Mer- makakakain na kami. Eh, ito, tingnan nyo. Yung isang plate po na yan is yung white na plate. Nagko-cost siya ng one hundred fifty dollars. Tapos, ayan yung paborito ng anak kong dessert. Masarap po siya. three dollars din po naman yan. Ayan. Oh. Yung bang pakiramdam mo na gustong gusto mo nang kumain. Tapos, ayan, ayan. Ayaw, ayaw eh. Ayaw, ayaw sumunod. <laughs> Pero masarap. Mahilig din palang kumain yung anak ko ng sushi, kaya dito na lang kami kumain. Oh, ayan. May okra pa. Tapos, basta marami siyang parang puro ulam, 'di ba? Pero pag gusto nyo din naman ng may rice, meron siyang, pumili na lang po kayo ng mga may rice. Kasi parang puro ulam lang talaga siya. Sa atin kasi nagtitipid, konti lang ulam tapos maraming rice. Sa kanila halos puro ulam na lang. At saka ang daming okra. Mahilig din pala sila sa okra. Yung mga ready-to-made na kasi na mga sushi, hindi mo na pwedeng piliin kung anong gusto mong kainin. So dito, medyo may kaibahan lang kasi pwedeng ka mamili at the same time kung gaano man kadaming gusto mong kainin. Yun nga lang, napakalayo ng price. Kumain pala ako ng tahong pero parang nanghinayang ako kasi dalawang tahong para sa one hundred fifty dollars. Ganun. Mahal niya, di ba? Pero hindi din naman masarap. Pinaganda lang nila para magmukhang mamahalin siya. Ayan, pangalawang dessert na ng anak ko, 'di ba? Gustong gusto talaga niya. Alam mo yung feeling na parang ngiting tagumpay. Kain ulit siya. Oh, meron pa siyang nakita doon, 'di ba? Ang daming sasarapan niyan, pero busog na talaga ako. At saka yung asawa ko, konti din yung nakain kasi nakakain na siya bago pumasok dito. Kaya nga siguro na pumasok siya dito na busog na para medyo hindi uh, butas yung bulsa niya <laughs> paglabas namin. Kasi tingnan niyo mamaya kung magkano ang bill namin. Pero ang sarap niya. Promise. Yung bang, yes, worth it na bumalik at kumain ulit. Oh, ayan, di ba? Ready na kaming maghugas ng pinggan. Joke!
<laughs> Ah, binibilang nila yan. Parang meron lang silang machine. Ganon. Yan yung kanilang area. Oh, ang sarap. Sa tingin nyo, magkano kaya yung bill namin dito? Worth nga ba yung pagkain namin dito o hindi? Ito ang aming bill. thirty dollars point eighty-nine cents. Katumbas ng around one thousand two hundred eighty pesos.